Hindi po maliit na bagay yung uh, kaka-announce lang ni Congresswoman G M A na yung titulo ng lupa ay mabibigay na para hindi na po kayo nag-aalala. Itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Marami na po ng mga traktor, mga uh, harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung, uh, yung kalabaw sa, mag, sa pagsasaka natin. Ngunit hindi lang po ito, ito po ay bahagi lamang ng aming mas ma- mahabaang programa. Patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magbadala ng kaunting ginhawa at hindi nyo na inaalala kung paano nyo kaka- pinapakain ang inyong pamilya, paano nyo, uh, paano kayo maghahanap buhay, paano kayo magkakaroon ng kaunting kita. Yan po ang uh, aming uh, pangarap na maiabot ninyo yung ganong klaseng ginhawa sa inyong buhay. At nandito po ang pamahalaan. Pagka meron kayong pangangailangan, wag ho ninyong, wag kayong magdadalawang isip na humingi. At hindi ito, ito po ang aming ginagawa. Sinasabi ko nga, wag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Kung matatandaan natin, uh, meron tayong Oplan Pag-abot. Yun yung reach out operation natin sa mga lansangan ng Metro Manila para sa mga pamilya at individual na nakatira sa lansangan. Pero bahagi ng programa natin is maalis natin sila sa lansangan para hindi sila naaabuso, na e-exploit. So bakit ba natin ginagawa to? Nilalayo natin sila sa pahamak, inuuwi natin sila sa kanilang mga probinsya, pero para masigurado natin na hindi maulit yung cycle na babalik sila sa mga lansangan, binibigyan natin sila ng mga tulong pinansyal or mga grants katulad nito mga kalabaw para masigurado na produktibo sila sa kanilang mga lugar. At ito, part to ng konsultasyon namin sa kanila. Tinanong namin sila so many times, ano ba yung pwede namin gawin para masigurado na natutulungan sila sa kanilang mga uh, pagsasaka. Bahagi ito ng programa ng ating Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na masigurado na yung social protection na i-expand natin pati sa mga tao, mga pamilya at individual na nakatira sa lansangan. Yes, galing to sa Carabao Center. D S W D, binigay sa kanila yung pondo pambili ng mga kalabaw. So in this case, hindi financial assistance kung hindi farming inputs. By the way, meron din tayong ganitong mga product, uh, programa sa ibang lugar. Uh, sa mga Badjao naman nating kababayan, mga bangka naman ang gina- binibigay natin. May mga iba naman, mga iba't ibang pangkabuhayan na equipment ang ating ibinibigay.
Ito po yung naibigay sa amin ng mga kalabaw ay talaga malaking tulong po sa amin dahil kagaya po namin nasa bundok, talagang kailangan po namin yung mga kalabaw kasi uh, sa halip na magpasang kami, may karton na po kami at kalabaw na pwedeng pang baba ng mga kalakal namin sa bundok. Talagang damdam, ramdam na ramdam po namin yun kasi hindi lamang po yung mga kalabaw, pati nga po yung mga anak namin na kasalukuyan po ngayon nag-aaral ay tinutulungan po ng gobyerno natin. Ang gobyerno ay talagang hindi nagpapabaya po sa amin na kagaya namin mga kulot.
Ay, napakahalagang tulong po ito. Napakahalaga talaga sa amin, no? Lalo na sa mga kapatid, sa mga Aetas na estudyante namin. Doon naman po sa mga Starlink internet na ipoprovide po na tulong sa amin. Siyempre po, malaking tulong po ito sa learning and teaching process ng mga bata, ng mga teachers. Kailangan-kailangan po nila ngayon, lalong-lalo na ngayon na technology, multimedia na kinakailangan ng mga teachers sa kanilang pagtuturo.